Siya daw ang nagsumbong kay Bilog na madalas magkasama ang dalawang anak ni na Bilog at Sita. Ito na ang testigo, si Jay. Humarap ka na. Okay, Jay, anong nakikita mo doon sa dalawang bata?
Binigay lang po. Um, kaya po ako nag-witness sa kanya na ako nagkwento po sa kanya kasi caretaker po ako sa isang parking area. Meron pong bahay doon. Tapos nakita ko sila na nag, madalas magtambay yung mga bata. A- apat, anim. Nakita ko yung pamangkin ko kasi yung anak ni Bilog. Kaya na, sabi ko, Bilog, yung anak ko nakita ko. Madalas po silang magkakasama nung anak ni Sita.
Anong ginagawa? Nagroromansa ba?
Hindi po nagkukwentuhan.
Hmm.
Ayun, eh, madalas po araw-araw eh.
Ah, araw-araw.
Mm, araw-araw.
Pero hindi nyo, pero hindi pa naman, tanungin mo, nahuhuli ba yung mga yan?
Opo, sabi niyo po mga lima, anim. Hindi mo niyo po natatagpuan na silang dalawa lang.
Ay, hindi naman po.
Oh, wala naman dapat para ikaw worry doon. So sabi,
Ganun yun, Ral. Parang di ka dumaan sa ganun.
oh, bakit? Kapag ka ano,
Ang daling magtago.
Correct.
ang, ang dali magtago pero kitang-kita naman, hindi nagtatago. Lima sila, anim sila, di ba? Di ba?
Hmm.
Anim sila pero yung dalawa magka-holding hands. Ha! Pinagagawa ng kwento lang. Akala ko ba pinagbabati?
Hindi, hindi, pares-pares daw yung bata. O ibig sabihin nun, yung barkada, konsentidor.
Ayun. Sila din. Sila-sila din.
Pero, yung sa experience ko po, bilang, hindi, ng kaibigan ko pala,
Tama ba? Mm-hmm.
Oh, sus!
sa mga <laughs>
Eh, sinabi mo na inikot mo ulit. <laughs>
nakakasama yung ah, pamilya palagi, sumasama naman yung mga friends. Doon na may guardian, di ba? Pwedeng ganun na lang.
Tsaka ate ko rin habang pinaghihigpitan mo ang menor de edad, lalong parang nanggigit, lalong magre-rebelde.
Nagre-rebelde.
Oo, baliktarin mo kaya Ate Bilog yung, lumabas ka na!
Yun nga po. Talagang magre-rebelde.
Ano ba kinaantay mo? Ganunin mo kaya?
Hindi ko naman siya pinaghihigpitan.
Kaya yung anak ko, hinahayaan ko na lang eh.
Ibig sabihin, ayaw ko lang yung makakarinig ako ng ano sa anak ko.
Kasi baka may magre-rebelde eh.
Siyempre, babae yung akin.
Oo, kinakabahan ka na.
Oo, ganun.
Mm-mm.
Pwede namang i-guide.
Siyempre, pag lumabas siya, kinakabahan agad ako eh.
Kaya yung anak mo, yun ang anuhin mo, obligas ka kasi babae yung sa'yo eh, akin lalaki eh.
Kaya nga, kaya nga nandun na nga tayo.
Tama ba yun?
Hindi
Kaya nga,
Tama ba yun?
naman ata ganon yun.
Alam mo, sa bagay, yun din ang sabi ng marami, no? Ang lalaki susubok ng susubok. Nasa babae daw yun. Pwede ba yun? Parang hindi tama.
Hindi naman ata tama yun.
Oo. Pare- pareho yata silang may pananagutan dyan kung sakali. O eto naman, kung may kakampi si Bilog, si Jay, eto naman ang kakampi ni Sita. Kasama siya sa nakasaksi ng pagtatalo ng dalawang ina. At kumakampi siya kay Sita. Albert, humarap ka na!
Kuya Albert, hello po.
Parang naiyak,
Hello
Yan.
naiyak kasi ako.
po.
Kaya po, bakit parang galing kayo sa laban? Parang galing tayo, galing tayo sa wrestling, ha?
Si Spider-Man po kasi siya.
Tatay Albert, ano wala, kamusta, Tatay Albert?
Okay lang po, ma'am.
Okay lang. Barkada po kayo ni Naisita.
Kumare po.
Kainuman ba din? Sinasabi ko na nga ba? Sinasabi ko na nga ba?
Minsan po, kainuman ko po siya kasi gwardiya yan eh.
Ah, okay. So, Tay Albert, bakit kampi ka po ngayon kay Nanay Sita?
Minsan.
Anong naobserbahan mong ginagawa ng mga bata?
Di, ganito po yung ma'am. Nung time na pag-uwi ko na galing ako sa duty, eh, nag-away, nag-away na sila ni Bilog.
O, tapos, ano nangyari?
Ako naman.
Tapos, tapos, liwayagin mo, tol. Ano ba? Sobra naman, oh.
Kaya, kaya sinaway ko po sila, ma'am. Kaya sinabihan ko si ano, si Bilog na wag wag niyo sisihin si Sita dahil ang anak niya lalaki. Sa'yo, babae sa'yo. Isa sa kay Sita, walang mawala dahil lalaki sa kanya eh.
Sabi ko lang nga ba eh. Siya ay walang mawala sa'yo. Ganun yun, di alam.
Tingnan mo. Alam mo, kung nakamamatay ang tingin, kanina pa nagkaroon ng ano dito.
Lagkit na, ate.
Da- danak ng dugo, yung, yung si Bilog kung makatingin kay Albert. Parang gustong saksakin, oh.
Sasaksakin na ni Bilog.
Ayan, oh. So, hindi. Ang sinasabi natin dito, ang lalaki at babae, pareho yan.
Opo, ma'am.
Pareho yan dapat mag-iwasan. Hindi pwedeng kasalanan ng babae. Pero maganda rin yung hindi na lumalapit, ano? Alam nyo, ito na lang ang isipin natin. Ang lalaki, mas marupok kesa sa babae. O, yun na lang gawin natin. Female empowerment!
Mas matibay tayo.
Mas superior tayo. Eh, ang lalaki, ang daling, oh.
Oo. Oy, dahil umamin ka, bakit ba nakikita? Ano meron sa taas?
Ang dali nilang matukso. Makakita lang ng ano, makakita lang ng ano, ng dibdib. Dito lang, ah, leeg lang, ah. Diba? Kaya, sabi nga nila, maybe because of that, kailangan yung babae ang umiiwas.